Ito mga lods, natuloy na yung snow. Ayan oh, ang lakas. Huh? At maya-maya eh, araw po ng linggo ngayon. At ano, March 3. At ito po yung araw ng ano, araw ng Holy Supper namin dito sa ano, Olympia. At mamaya pa ho yun ng ano, ng alas 2. Ang oras po dito ay mga 9:45. <coughs> Ayan, lakas ng snow. Oh. I-ano natin. Ayan, snow. Oh. Oh. Nag-i-snow dito sa ano, sa Olympia ngayon. At ang lalaki ng snow. Oh. Parang umuulan ng ano sa langit, oh. Tingnan nyo, oh. Umuulan. <laughs> Ang dami, oh. Oh, yan. Puting-puti ho yung langit. <laughs> Ayan, hindi nyo masyadong ano. Pero dito, ayan, makikita nyo yung puti. Ayan, dyan, nag-i-snow na. Ang ganda hong tignan pag nag-i-snow. Kaya lang, very careful talaga pag makapal yung snow at saka tumagal ng halos more than a day, eh, medyo ano na ho, ingat. Kasi madulas na ho yung daan nun. Pero sa ngayon, okay pa yan. At wala pang snow sa ano, sa daan. Baga nag-i-start pa lang ho yung snow. Yan. Kasi ho, sobrang lamig. Ayun, kitang-kita nyo sa ano, ayan, oh, may yelo na. Ayan, humina. Humina na yung snow. Kanina, ang lakas. Oh. Pero meron na ho na ano, ayun, lumalakas na naman. At yung hong mga halaman na yan, nakikita nyo, para mga ano lang, walang mga dahon, stem lang talaga sila. Bigyan niyo ho ako ng isang linggo, mag-ano na ho yan. O kaya 2 weeks, 2 weeks, ayan. 2 linggo. May mga dahon na ho yan at bulaklak. Yan. Ganyan ho talaga dito pag ano, taglagas, ano ho. Yung mga halaman na yan, eh, malalaglag lahat yung mga ano, mga dahon. Liban po dun sa mga ano, yung mga matataas na mga pine tree na yan.
Hindi ho kayang ano, ng lamig. Kaya yung ano nila, eh, continuous lang. Pero itong mga ito, laglagan ho yung mga ano niyan. Kasi yung sa lakas ng hangin, tapos yung ano, yung lamig, malalaglag lahat yung mga dahon. Tapos pagkatapos ng taglagas, yung ano naman, tagsibol. <laughs> May dumaan pa na tren. Ayan, nawala na yung ano. Ayan na yung ano, oh. Konti lang. Baka siguro mamaya, eh, bigla pang mag-ano yan, mag-i-snow. Alright po, mga lods, at mamaya po uli kung ano, pagkatapos po ng ano namin, pagsamba, no? Yung Holy Supper namin mamaya. At kukuha po ko kahit na konti lang. Bawal po kasi mag-video sa loob. Okay? Alright po. At dito na lang po, mga lods. Ingat po kayo lagi at maraming maraming po salamat. Shoutout po sa lahat. Ready na ako papuntang ano mamaya-maya. Kumuha lang tayo ng mga video kanina dahil nag-i-snow sa labas. Pero ngayon eh, ayan, nakabihis na tayo. Baga. Ayan, naka-red long sleeve tayo. Tapos naka-jacket tayo ng ano, medyo makapal ng konti.
Oy, future.
Alright. Okay po, mga lods. Hanggang dito na lamang po. At ulit po ay maraming maraming po salamat. <laughs> Oh, katatapos ko lang po talaga na nag-almusal. Ayan. Okay.
May HDMI ba yan?
<laughs> May kumakanta doon. Alright. Salamat po.
Any connector, iPad in here.
May kumakanta. Ma, hindi naman nakatutok sa'yo. Nasa akin. Ayan, oh. Oh, ayan, oh.
What's up, madlang people?
<laughs> What's up daw, madlang people? Ayan. Okay.
Good morning, good morning.
<laughs> Alright po, hanggang mamaya. Okay, maraming maraming po salamat.